Isa ka ba sa mga mananaliksik may interes sa larangan ng industriya ng tela sa ating bansa? Nagsimula na kasi nitong October twenty-two ang twenty twenty-five Philippine Textile Congress. Sa pangunguna ng Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute o D O S T P T R I, nagtipon-tipon ang mga eksperto at siyentista, negosyante at mananaliksik mula sa loob at labas ng bansa para pag-usapan ang kinabukasan ng industriya ng tela. Sa temang Championing an Inclusive Circular Textile Innovation Ecosystem, layunin ng Textile Congress na ito na itaguyod ang isang matatag, makabago at responsableng textile industry sa tulong yan ng sustainable technologies, design innovations at mga solusyong may malasakit at lipunan. Kabilang sa nagpahayag ng suporta sina D O S T Secretary Renato U. Solidum Junior, Department of Budget Management Secretary Amenah Pangandaman at Cavite eighth District Representative Aniela Bianca Tolentino.
Together with everyone here, our partners from D O S T, D T I, D F A, the academe, the private sector, let us continue weaving stronger ties that will empower communities, sustain livelihoods, and carry forward the rich legacy of Philippine textiles.
Industry. What we need to do though is further help our M S M Es graduate from micro to small, small to medium, medium to large, essentially with our vision of creating more jobs. If you don't scale up operation, you don't create more jobs. So that's why when we assist, we always target not only the production improvement, but the number of jobs that they intend to hire more after. So for example,
Bukod sa fashion show at exhibit, tampok din sa Kongreso ang labimpitong research colloquiums na gaganapin sa hybrid at face-to-face sessions. Dito ibabahagi ng mga mananaliksik mula sa iba't ibang panig ng bansa ang mga pinakabagong pag-aaral at pagtuklas sa industriya ng tela.
P T R I, the, the Philippine Textile Research Institute po ay ang sangay ng gobyerno na nangangalaga sa industriya ng pagtetela. Kasama po dito ang hibla, ang mga hinahabi, ang fashion, ang wearables, even footwear, kasama ang sapatos, uh, sombrero, bags. So all of these are part of our commodities. And kung may nakita po kayo potential or maybe an idea, get in touch with us at uh, pwede po natin pag, uh, pag-usapan at baka makakita po tayo ng paraan, baka magkaroon tayo ng pwedeng pagkakitaan sa mga ideyang ito. So the Philippine Textile Research Institute po ay bukas, uh, nag-aanyaya sa inyo na makipagtulungan, pag uh, kapwa-tao, ika nga. Kasi nga what we are doing here is really forging relationships, uh, not only with you but also with your communities.
Magtatagal hanggang December five ang Textile Congress.
Sa pamamagitan ng Philippine Textile Congress na ito, patuloy na hinahabi ng D O S T P T R I ang mas inklusibo, makabago at likas kayang industriya ng tela sa ating bansa. Ako po si Christian Caragayan, delivering science for the people. One D O S T for you.